Wala na. Oo, sabi ko na nga ba eh.
Sabi ko na nga ba eh.
Oh, kanina pa to, pangalawang beses na yun. Antok yata eh. Antok ko, lasing. Puta. Pangalawang beses na yun mga tol. Ako, delikado to. Huwag kayong tumabi dyan. Ay, iwas tayo mga tol. Iwas muna tayo. Huwag tayo dumikit. Sundan lang natin, sundan lang natin. Grabe, pangalawang beses. Yung una, hindi ko pa na-on yung camera ko. Tapos pangalawang beses, yun na yung ano, nakunan ko na. Ayun, mabilis patakbo oh. Naantok siguro to, inaantok to. Oo, ayan na naman. Oh. Delikado to. Naku. Kawawa oh. Naku. Huwag kayong dumikit dyan. Delikado kayo dyan. Huwag kayong dumikit. Naku. Wala na. Delikado yun mga tol. Sana wala naman ano, wala naman maaksidente yun. Tingin ko ano yun, tingin ko inaantok yun.